So, kambal.
Opo, kambal po sila. Fraternal twin po.
Ah, okay. Meron ang usapan pala sa Public Attorney's Office na magbibigay siya ng weekly five hundred pesos para sa isang bata.
Opo.
So, dalawa would be four thousand K a month.
Yes, sir.
Nabibigay niya ba ito?
Hindi po.
Bakit daw?
Kapag tinatanong po nila, sabihin po niya busy siya. Nagda-drive daw siya, tapos, ah,
Anong kinalaman niyo sa pagsuporta niya sa, sa pagdadrive na busy? Kaya nga siya nagbi-busy, nagdadrive para sa mga bata eh.
ah, opo, yun daw po yung ano, kasi siya po mismo ang nag-abot sa mga bata. Ah, ini-insist niya nga po ng mga bata na ipadala lang kahit sa mga padalahan. Pero ayaw niya, gusto niya iaabot niya.
Gaano katagal na po na hindi nabigyan itong mga bata ng suporta?
Ah, June, nung una kami nagpunta ng P A O, binigyan niya lang ng five hundred, yung isang bata lang. Tapos July wala po. August, nagbigay siya ulit.
July, wala. Okay. So, hindi consistent.
Hindi po consistent.
Gusto niyo dapat dire-diretso.
Opo.
Magandang tanghali po, Sir Henry.
Magandang tanghali po. Opo.
Sir, andito po si Missus at dalawa niyong anak.
Opo, opo. Nasabi nga po sa akin ni ma'am, eh nga po, kanina ko po po tinatawagan ni anak ko para magpakita po kami, para may maibigay po kahit paano po.
Okay.
Eh, nung last week po, kasama ko po yan, binigyan ko po ng two K yan para pambaon nila.
Oo, binigyan mo kami. Pero si Ate Arlene na yung nagbigay ng one K. Eh, one...
O kaya nga, binigay ko yung one K kasi wala na akong pera.
Kaya nga.
Bali two K nga yung binigay namin.
Pero nagsabi ka rin na linggo-linggo ka magbibigay. Eh, ano nangyari?
Oo nga eh. Eh, tinatawagan kita kanina. Eh, cannot be reached. Eh, ano ba gusto mangyari, anak?
Ah, kaya hindi kanya sinasagot kasi nagpunta kami dito dahil hindi naman kasi tuloy-tuloy yung pagbibigay mo.
Ang us...
Pero ang napag-usapan natin kasi sa P A O office is every week magbibigay ka.
Kaya nga, Iris, sinasabi ko naman sa'yo, di ba, on-call driver ako. Kung may trabaho, magkakaroon, magkakaroon ako ng pera. Inuuna ko yan. Hindi ako papetik-petik lang na hindi ko iniisip ang anak ko para magbigay ako. Kaya nga,
Actually, sila na rin ang makakapagsabi kasi sila na rin ang nakakita sa'yo eh. Tsaka sila rin ang nakakaalam dahil sinama mo sila dun sa bahay.
oo nga.
Sandali po, sandali po. Kasi on-call driver ka, kumpanya o private, pamilya?
Po, yung ano lang po, private-private lang po, sir. I know lang, pag mayroon pupuntahan o may magpapadrive, yun po.
Ba't di ka na lang maghanap ng uh, regular na trabaho?
Opo.
Kung on-call yan, bitiwan mo lang kasi may pamilya ka. Kung binata ka, okay lang on-call. Pero kung may mga anak ka na na sinusuportahan, kailangan po regular.
Opo.
Ngayon lang ako nakarinig na on-call.
Po.
Pinapakita mo lang na tamad ka. Gusto mo petiks-petiks lang kasi on-call, pag walang trabaho, di relax ka. Pag hindi ka tinawagan, pag tinawagan ka, saka ka lang magtatrabaho.
Hindi po, na nagta-tricycle na rin po minsan po, sir.
O di magandang kita mo, family driver, tricycle driver.
Opo.
O dapat mas malaking kita, mas malaking bigay.
Opo, kaya Opo, sir. Opo, sir. Kaya nga sabi ko nga po sa anak ko, nagbibigay naman po ako. Eh, gusto naman po nila.
Okay, sir, sir, ganito lang gawin natin, sir. Sabi mo sa aming research, willing ka rin pumunta rito. Pag-usapin ko na lang kayo kasi kung walang reklamo, walang kaso.
Ah, opo. Opo, opo, sir. Ah, kaso nasa Ever Cortez po ako, nitusa lang po ako eh. Makabak.
Maski na mga two o'clock, sir, punta ka rito.
Sige po, sir. Maraming salamat po. Punta po ako dyan.
At gusto makipagbalikan, ma'am, gusto na makipag...
O nga po, gusto ko po maayos po.
Bakit ganun-ganun si ma'am? Hindi, subukan natin, ma'am. Tingnan na natin. Kasi eh, yung programa namin dito, family-oriented, Pro-family kami. Habang maaari, gusto namin yung mga nag-away-away na mag-asawa, magkasinta, mag-live-in partner, alang-alang sa mga bata, nagbabalikan. Tingnan natin, ma'am. There's nothing wrong in trying.
Hindi. Ah, sorry po, pero pagdating dyan, ayoko na po.
Bakit?
Okay na po. Kasi marami na rin pong nangyari. Nag-abroad ako, marami na rin nangyari. May nabuntis siya, tapos pinalaglag ng babae yung bata.
Ay, sos. Aray ko.
Tapos, ah, nasa kanya yung bata noon. Nakikita ng mga bata na nagdadala siya ng babae sa bahay nila.
Booking.
Child support lang sana. Pero dahil dyan, lalabas yung ano mo.
Baho.
Mga bata na lang din ang magsasabi.
Pero meron siyang ibang kinakasama ngayon.
Ito po yung nakakaalam.
Yung sa, di bali po sa chat po nila, nakita ko po yung kasi hiniram ko po yung cellphone niya po.
Oh.
Nakita ko po yung chat nila. Saka sinabi din po ng lola ko po na may, ano siya, may jowa po siya. Nag-ibang bansa po sa Japan daw.
Sir, tulungan mo ako rito. Gusto kong magkabalikan kayo. Pero mabigat po itong <laughs> problema mo sa, sa misis mo, sa mga anak mo.
Oo nga po. Oo nga po. Eh, ah, opo, ah, sir, ah, ganito po yan, sir. Ah, hindi naman po.
Hindi, sir, sir, para mapaiksin lang tayo, sir.
Opo.
Sige, bitinin muna natin. Mamaya, sir, pagdating nyo rito, pag-usapin namin kayo.
Opo. Opo, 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 salamat.
Pero ang ending nito, sir, whether you like it or not, kailangan magsuporta ka dahil kung hindi, may kaso ka sa V A U C. At meron ka pa rin kaso sa adultery. Okay? So, kung ako sa'yo, makipag-ayos ka na lang para wala ng kaso.
Opo, sir, punta na lang.
Kasi pag walang reklamo, walang kaso. Okay, sir?
Okay po.
Sige, at sabi ni Mister Espina, ipupunta siya raw dito para maka face to face. At si Mister Espina, gusto niya makipagbalikan. Ang napag-usapan sa P A O is five hundred pesos per child per week. Na supposed to be dapat four thousand sa dalawang bata a month, kaso hindi natutupad. Ngayon, ang gusto ni Mister Espina, tutuparin na yon pero makipagbalikan daw. Tingnan natin. Bakit napatawa kayo nung sinabi gusto ni tatay niyo makipagbalikan? Wala na.
Wala na po siyang pag-asa sa lahat po ng ginawa niya pong kalokohan sa amin eh.
Patay. Missus
Mm, sila na rin po nagdesisyon. Kasama na rin po yun. Nagdesisyon din po ako.
Sila na mismo ang nagsasabi sa'yo, Nay, huwag nang balikan. Ganun.
Opo. Pati ako na rin po. Kasi marami na rin po talaga nangyari.
Sabi ko pa naman kanina, I'll do my best na sila magkabalikan. Kasi po dito sa programa namin, habang maaari, pinagbabalik namin yung mag-asawa nagkaaway, pinagbabati, girlfriend at live-in partner. Ito yung bunso. Itong pala yung bunso.
Ah, actually, kambal po sila. Ah, siya po yung panganay.
Okay. Anong reaction mo naman?
Yung sa reaction ko naman po, ba't po po babalikan? Eh, kasi sa madami na pong nagawang kasalanan po sa amin. Tsaka hindi na po din kami magtataka, hindi na din naman po kami bata.
Oh, matalino tong isa.
Kaya,
Galing ng mga sinabi niya, smart. Papasukin natin si Mister Espina. Sir Henry, salamat po sa pagpunta.
Magandang hapon po sa inyo.
Gusto mong kausapin sila, sir?
Ah,
Sabi mo, balak mo makipagbalikan na lang sa kanila.
oo nga po, yun nga po ba, pero si Kuya.
Kausapin niyo, sir. Sinong gusto mo unang kausapin? Pareho silang kuya. Si kuya, yon.
Kasi sinasabi ko naman po kay Kuya na, Kuya, gusto ko mabuo yung pamilya natin. Ano, gusto niyo ba tulungan niyo ako para sa mami mo?
Hmm.
Ah, alam kong may mali rin ako. May pinagdaanan din po talagang hindi maganda.
Okay.
So, inaamin ko naman po para yung bago itong darating, eh, ako po talagang maganda na po na mag-responsibility sa kanila. Kasi nung mga panahon na po, eh, talagang maling-mali po talaga.
Okay. Kuya, sagutin mo. Okay.
hindi na, hindi naman na dapat namin na anin yun eh. Kasi kayo, Pero bilang part mo, dapat sana ginagawa mo yung sa part mo na bilang tatay. Nakapanghinayang lang din kasi, ba't ganun?
Nakapanghinayang.
Opo.
Wow, mabigat na salita yun, sir.
Oo nga po eh.
Nanghihinayang siya.
Ah, ganun din naman po ako, sir. Ah, kasi ako naman talagang lahat naman na eh, may, may mali rin kaming dalawa. Hindi lang din naman ako, hindi rin naman siya.
Teka muna, bakit pati si Missus may mali?
<laughs> Uh,
Pinapasa mo kay Missus Okay, sandali lang ha. Eh, pagbigyan natin si Missus naman.
Apo, apo, apo.
Missus, may pagkakamali ka raw sa dahilan kayo po'y nagkahiwalay.
Nag-abroad ako for six years dahil wala siyang stable job. Nakatira kami sa kapatid niya, umaasa kami.
So, an- anong mali doon kung ikaw ay nag-abroad?
Eh, hindi ko po alam sa kanya kung paano naging mali yun.
Paano po naging mali yung pagpunta niya abroad para sa family niya?
Hindi, hindi, hindi naman kita pinigilan nag-abroad eh. Di ba, ang sabi mo para sa family. Sir, kasi tumatawag sa akin eh, nagkaroon ng problema sa Bahrain eh. Ayaw niya na magtrabaho, so napapagod na siya. Lagi niya sabi, ayoko na magtrabaho dahil hindi siya papayag ng employer niya na hanggang hindi niya nababayaran yung ginastos ng employer niya.
So, ano nangyari?
Kaya nag-produce po ako ng one hundred thousand para ipadala dun sa kanya, sa Western Union ko.
Para makauwi siya.
Para makauwi. Ngayon sabi ko, umuwi ka na. Ang sagot niya, hindi na muna ako uwi para mabayaran natin si ate kasi nahiya naman ako. Nandito na ako sa Bahrain, kahit pa ba ako uwi? Magtatrabaho, hanggang lang ako ng trabaho.
Okay.
So, ilang linggo po o one month, wala na akong communication po sa kanya. Four years, naghintay po ako bago po ako na, oh, po, nag, nakapagloko po.
Walang communication na.
Wala na po. Tinanggalan niya na po ng communication po.
Bakit? Anong kasalanan mo?
Hindi ko nga po alam, medyo.
Eh baka naman may nabalitaan si Missus
Before na po yun, sir.
Hindi lang before.
Before na po yun.
Bago pa ako umalis, may ginagawa ka na talaga.
Before na po yun.
Talagang nahuhuli ko na siya. Kung ididetalye ko, masyadong mahaba. Actually, yung pag-abroad ko, para na rin sa mga bata. Kasi talagang nakaasa lang sa kapatid. Wala siyang sariling sikap. So, nag-decide akong mag-abroad para din sa mga anak ko, para paggamot yung isa.
Ano nangyari po sa pag-abroad niyo? Nagbunga naman ng maganda.
Lahat po halos ng naipon ko, nasa kanila po. Pati po yung pagpapagamot ng isang anak ko.
Okay, so meron din napuntahan yung pag-abroad niyo.
Kaya halos wal, nung umuwi ako, wala rin po akong napundar. Dahil sa mga bata lang napupunta.
So, sir, ikaw pala may problema, sir. Tapos kanina doon sa baba, nabanggit ni Missus na meron kang uh, nabuntis and then pinalagay ng babae.
Pinalaglag po ng babae kasi ayaw niyang pananagutan.
Yun.
Hindi po totoo yan, sir. Wala po akong, ewan ko kung saan balita. Oh, nag-usap sila ng babae. Kasi, sir, yung babae naman po nun talaga, may asawa po yun.
Oh, ba't mo pinatulan?
Hindi ko pa pinatulan yun, sir. Kasi nagkaroon rin kami ng gap ng kapatid nun eh. Nagta-tricycle din po nun eh. So siguro binawian na ako kaya kinausap to. Yun na, nagbunga-bunga na yung mga chismis-chismis. Kaya binawian po ako. Kasi nag-abot po kami ng kapatid din nun sa pagta-tricycle. Yung mga tingi na lang po.
Base po sa mga sinasabi ni Missus, sorry sir, ha, mukhang irresponsible kang padre di pamilya, tamad.
Opo, opo. Opo, opo. Tama po naman nung araw ano po yun. Nung, mga before.
Bakit, sir? Bakit tamad ka?
Hindi, sir, kasi po, na, nag,
Ba't ayaw mo magbanat ng buto para maging maayos yung takbo ng pamumuhay ng pamilya mo?
opo, na, nag, ano, then before po, nung medyo nandun pa po siya sa bahay, siyempre, ang ano lang po kasi sa, sa kanya, kasi si nanay na lang nakatira dun, kapatid ko nagsusuporta, para may makasama lang si nanay, matanda na po siya si nanay.
Parang umaasa ka lang daw sa atas sa kapatid mo.
Ang gusto niya mangyari, mag, Bukod kami.
Hindi. Hindi yun, sir. Eh. Yung sinasabi ni Missus, hindi ka responsable ng padre de pamilya, you're not a good provider para mabigay yung pangangailangan at maging matiwasay yung pamumuhay ng pamilya. So, sir, yung pong kanilang request na napag-usapan niyo na po ito, may pirmahan raw sa P A O, four thousand
Bali, wala pong pirmahang naganap.
agreement.
Verbal lang po.
So, sir, k- kasi kapag hindi niyo po itinupad, papabawsin namin kayo, sir. So, four thousand a month.
Opo, yun yung ano, yun yung sinabi ng lawyer na napagkasunduan. Actually, hindi po ako agree kasi four thousand is magkano lang yun, baon lang po halos ng mga bata.
Mag magkano bang kinikita mo, sir?
Ah, sir, ang kinikita ko lang,
Magkano, magkano kinikita mo bilang tricycle driver?
three hundred, ganun, sir.
Okay, a day.
Opo.
Magkano po sa isang buwan?
nine thousand po, mga ganun.
nine thousand.
Opo.
Okay. Sa pagiging family driver, isang buwan?
one thousand ganun po. Sa, hindi po, hindi naman po isang buwan.
Sa isang buwan po, sir, magkano?
Sa isang buwan, mga average ko po, mga four thousand po, ganun.
Average, magkano po? Ku- Humigit ko lang, four thousand.
Opo.
nine plus four, ilan po?
thirteen po.
thirty. So kung thirteen thousand, kulang po yung four thousand. Wala man lang sa kalahati. At least man lang six five kalahati.
Ayun nga po, sir, eh. Katulad nga po nung...
Hindi, sir, yun lang, kalahati six five.
Opo, kaya, ano ko naman po eh.
Okay. Ma'am, kalahati ng kanikinig. Okay na six five.
Opo.
Ngayon, magpipirmahan po kayo sa barangay. Witness po kami na six five po ibibigay mo buwan-buwan. Kapag hindi, nag-miss ka, didiretso po kami sa B A U C plus yung kasong adultery. Dalawang kaso, sir. Makukulong ka. Okay ba sa inyo yan, ma'am? Sa mga anak na makukulong si papa niyo pag hindi tumupad?
Agree po.
Sige, okay lang eh.
Okay lang.
Okay lang kung halimbawa, sir, kasi...
Ba't ka naiyak na, sir?
Hindi, sir, kasi ano eh. Masakit din naman yung mga nangyari sa...
Ikaw pa iyak. Actually, sir, nung last time, ah, naghahabol yung mga anak ko. Kasi ano rin eh, may short din kami. Kasi hirap din po ng single mother. Lahat ako nagpo-provide.
Opo, ma'am.
So, sinasabihan niya yung mga bata na mukhang pera.
Sir, ganito po, paliwanag lang po. Alam niyo po ba yung nangyari niya, sir? two thousand sixteen, dumating siya. Hindi ko alam na kinuha niya sa bahay yan, dalawa na yan. Nag-aaral yan. Hindi namin pinabayaan yan. Kahit ako naging responsabling ama, ang pamilya ko, hindi sila, kung saan saan lang. Sir, napakasakit, sir.
Um, yun dun po, may nag-aalaga po sa kanila actually.
Ah, hindi ko alam kung bakit niya ginanong sa akin, sir. Eh. Kasi wala namang closure kami nag-usap po. Ito, nandito na po ako, dumating na ako, ako naman mag-aalaga sa anak ko. Nung tinawagan ko, naghahanap ako kung saan sila, kung saan lupalop sila hanapin. Tapos sasabihin nila sa akin, nung tumawag ako, wala kang kwentang ama.
Ba't nagkaganyan yung anak mo? Sa palagay, sa palagay mo, sir?
Ayun nga po, sir, na, na, na brainwash sa mod nila na.
Ah, sorry.
Diyan lang po ah.
Sila na magsalita.
Di po kami na brainwash kasi nasa amin yun eh.
Sir, yung anak mo.
Kung ano yung pinakita mo sa amin, syempre malalaman na naman namin yun. Syempre may isip na kami.
Ganito po kasi nangyari noon. Ah, nagbakasyon ako two thousand sixteen, pinahiram ko sila sa daddy ko.
Ma'am.
Ah, sabi ko, hiramin lang muna. Yun lang talaga ano ko, hiramin sila. Tapos after nun, pagbab- pagbabalik na ako ng Bahrain, sasoli ko sila.
Opo.
Pero ang nangyari, nagdesisyon yung mga anak ko, ayaw na daw po nilang bumalik.
Ah, Okay. Well, desisyon ng mga bata yon.
Ano sabi? Hindi po, ganito po yan eh. Nagpunta po ako sa tatay niya, sa Cavite po. Hinanap ko itong dalawa. Ngayon, ang tagal ko kumatok, sabi ko, kilala ko anak ko kasi sumasalubong naman sa akin. Nung maliliit pa yan. Siyempre ngayon po, may isip na po yan. Hindi ko na po hawak ang pag-iisip niya. Tsaka pangalawa, hindi ko alam kung ano na yung nangyari sa loob ng ilang taon po na wala kami magsama.
Sir, pakidiretso, sir, anong gusto mong iparating?
Sir, gusto ko lang talaga maayos yung pamilya ko, sir eh.
Okay, sir, ha, pagbigyan kita. One more time.
Opo.
Ah, isa-isahin ko, sir, ha, para naman makita mo, harap-harap na ito. Gusto raw niya makipag-ayos, madam.
Kailangan po.
Ikaw.
Hindi na po.
Okay.
Kasi may mali kang nagawa eh.
Hmm.
Okay. Yung si kuya,
Di na, di na din kasi may nagkaroon na din naman kami ng siguro ng isip. Kaya yung alam namin yung kung ano yung dapat tama, yung mali.
wala na bang espasyo dyan sa puso nyo na siya ay patawarin ko ano man yung kanyang mga kasalanan ng nakaraan? Maski konti man lang room dyan, subukan natin masiksik siya doon sa hinihingi niya kapatawaran para mabuo yung pamilya at nangangako siya na pag binigyan siya ng one chance, magbabago na siya. Wala ba? Maski konting espasyo?
Ah, meron po five percent. Kaso nga lang po yung mabubuo yung pamilya, malabo na po yun.
Bakit malabo na mabubuo?
Kasi may nakita na rin po ako sa kanya sa loob ng bahay, may ginagawa po siyang kalokohan, nag- nagdala po siya ng babae, buhat-buhat niya po yung babae.
Tulad ng, oh, sa loob ng bahay ninyo.
Tapos, opo, palabas po. Tapos sabi niya po, kaibigan lang.
Kaibigan pero binubuhat niya.
Opo.
Paano yung kinakarga niya? Parang baby, gano'n.
Para pong bata na naka ano, tas nakayakap po sa kanya. Tas palab...
Ay, buhat-buhat niya gano'n.
Opo, tas palabas po.
Ako, sir. <laughs>
Sorry, hindi ako sinungaling. Totoo akong tao.
Sir, sino ba yung bot-bot mo na parang baby?
Hindi ko nga alam kung saan po na ano yun.
Sir, nakita ng bata. Hindi naman tanga yung bata. Alam niya kung ano yung nakita niya. Sino yon?
Sir, no comment na po kasi ayoko na magsalita eh.
Okay, sige, tanong kita.
No comment na.
Pero kung wala yon, mapapatawad mo sana.
Opo. Tsaka kung binigyan lang po kami ng sustento, lahat-lahat po, okay lang po yun. Mapapatawad po namin siya. Pero yung mga ginawa niya po, nakita po naming mali.
Hindi lang yun, di ba? Sinaktan ka pa niya minsan kahit na wala kang ginagawa.
Ay, ayan nga po. Isang beses po, nung nag-C R ako, kalalabas ko lang po, tinadyakan niya po ako.
Eh, paano? Gusto mong kumuha ng simpatiya sa kanila, sir? Eh, sinasaktan mo pala sila.
Hindi. Sir, siguro normal lang naman sa isang magulang na pag nagkamali. Eh, siyempre, ako naman, di naman almost araw-araw eh. Sir, eh, yung met maya eh. Siguro may pagkakamali siya na time na talaga napuno ko.
Pero bakit tadyakan, sir? Ba't ka nang tadyakan?
Hindi, sir. Hindi.
Tinadyakan mo nang walang kamuwang-muwang?
Bakit ka tinadyakan?
Wala po, wala po akong ginagawa. Paglabas ko na lang po, pagtalikod ko, bigla po akong tinadyakan.
Yung sa, dahil po yung sa pinsan niya po, nag-away, nag-away po sila nun. Tapos nabug, napagbuntangan po ng galit.
Ah, so, mainit ang ulo niya, sa kaaway niyang pinsan niya, ang galit binuntong sa'yo, tinadyakan ka paglabas mo ng C R. Sir, God damn, mapapamura ko nitong fuck Alam mo, sir, doon po sa mga nanonood, ang stand ko talaga, hindi ako mananakit ng aking anak.
Hindi, sir. Uh,
Marami nagsasabi sa mga netizen, pag mali ng bata, tama lang paluin, tama lang disiplinahin, hindi po yung ganun stand. I've been there and I know na napakahirap yun. Kaya ako, ni kalabit, hindi ko gagawin sa mga anak ko. Masama yun. Ano man yung kasalanan ng bata, dadaan sa diplomasya.
opo, sir. Nagkamali naman po ako.
Pero ang pinakamatindi sa lahat, sir, walang kasalanan yung bata just because meron kang issue sa iyong pinsan, ibinuntong mo rito, paglabas ng sir, tinadyakan mo.
Opo.
Sir, hindi ko ano-ano to ha, parang inimagine ko, sumasakit ang dibdib ko.
Opo, opo. Oh. Ah, uh, sir.
Sandali lang.
Opo.
Kasi sir, bugbugin na muna ako ng kung sino man dyan. Huwag ko lang saktan mga anak ko.
Opo, sir.
Tapos ikaw, tatadyakan mo dahil lang may sama ka ng loob sa ibang tao. Sorry, sir.
Okay lang po, sir.
Sige.
Kasi itong anak ko, nagsumbong din po sa akin.
Ano pong sumbong niyo?
Yung kapatid niya, ginulpi siya. Nagsumbong sa akin eh. Sabi ko, nak, ba't ka ginulpi? Tatay mo ba yun? Para gulpihin ka? Kaya siya napalayo doon sa kapatid niya.
Ah.
Kasi dati magkasama sila sa bahay ng kapatid niya.
Ginulpi ka ng uncle ko.
O, alam mo yan.
Ah, may mali din naman po kasi ako noon kung bakit po ako
O.
Ah, ba't ka ginulpi?
binubugbog eh. Kasi may mga mali din po akong nagawa dun sa gawain.
Regardless kung ano yung mali mo, dapat di ka ginugulpi.
Mm.
Anyway, mamaya pag tuloy natin usap, doon ipafinalize natin.
Ma'am and sir, ano po bang plano niyo po para na din po sa inyong mga anak?
Yung napag-usapan kanina is for child support na lang. Tungkol dun sa ibang ano, wala na yun.
Alam mo, ay, namin ako nagkamali ako eh. Masakit talaga sa akin bilang isang ama na ganun ako ng anak. Anak, mapapatawad niyo lang gusto ko maayos pamilya natin. Ay,
Hindi, wala nang pag-asa, hanggang dun na lang eh. Tama na. May katapusan din naman lahat eh. Hindi naman laging uh, another chance, another chance. Tama na, hanggang dun na lang. Marami nang nangyari. Total, nag-usap na tayo how many times. Okay na ako, kanya-kanya na tayo.
Iris, baka pwede mo naman.
Hindi, okay na. Tama na.
Sige na.
Tapos na tayo. Tapos na.
Alam ko naman eh, pagkakamali ko naman lahat. Sige, ako na, sorry na, pasensya na. Mali na mali na ako. Sa ginawa ko sa inyo, patawarin niyo ako. Pero ako, talaga, masakit para sa akin nangyari din. Ayoko rin magkawatak-watak tayong pamilya.
Matagal na tayong watak-watak.
Nagkaroon to.
Simula nang gumawa ka ng mga kalokohan, watak-watak na tayo.
Kaya nga eh.
Tsaka nung hindi ka naging responsableng ama sa mga bata at naging mabuting asawa, watak-watak na tayo.
Kuya, masama loob sa akin.
Siyempre, naging masama loob ko sa'yo dahil nga,
Dahil ko ba hindi ko ba naibigay yung gusto mo?
hindi din yun. Sabi mo magbibigay ka kada linggo, di ba? Pero ilang beses mong hindi ginawa.
Hindi niyo naman natanong sa akin kung anong dahilan, kung bakit hindi.
Sinabi mo, ano, busy ako, nak, sa susunod na lang. Ilang beses kami masa sa'yo, minsan nga di ka na namin kinulit, baka nag-ipon ka lang.
Kaya nga, di ba nung tinawag ko kayo?
Tapos yun, na, yung, tas yung nagkita tayo, kaya nga nagalit ako sa'yo, diba? Di din dahil dun sa cellphone, dahil nga wala akong magamit. Gusto ko din dun sa may pag ano ni mami ng pera. Dahil nga sa pag-aaral din namin.
Ilang beses niyo po nahuli si sir?
Maraming beses na po.
Paano?
Bukod pa doon, may sugal pa. Tsaka nagda-drugs din siya.
Sir.
Before po yun, o, alam ko naman po eh. Amin natin talagang nalulung ako sa masamang bisyo. Hindi ko naman kinakailaya sa kanila eh. Siyempre tayo, tao lang eh. Nagkakamali. Alam na nating mali eh. Bakit ko pa ipagpapatuloy? Kaya nga ito, mula nung nawala siya, mula nawala yung anak ko, kinuha nila na wala akong alam, masakit sa akin. So siguro lahat kinuha sa akin eh. Kaya siguro, Time na to eh, para iwasan ko na yung barkada, iwasan ko na yung lahat. Kaya ito, tutok na rin ako minsan, drive ko tricycle. Kaya minsan nawawala rin talaga. Siyempre, may pangangailangan din po ako. Gagastos din po ako sa sarili ko.
Ano ba yung nararamdaman mo ngayon para sa tatay mo at ano ba yung gusto mong sabihin sa kanya?
May respeto pa naman ako sa'yo eh. Kaso wag mong lulubos-lubusin yung mawalan ako ng pasensya sa'yo. Oo, nire-respeto kita bilang ama. Kahit na bali-balik rin naman yung mundo, ikaw pa rin eh. Siyempre, kaya yung mga nagawa mong mali, itama mo. Siyempre, hindi na ako yun.
Ito, Harvey, alam mo ba? Yung, yung cellphone na yan, kung magkano binigay ko sa'yo yan, inagiling ka sa akin, ipinag-ipunan ko yan.
Kulang pa to eh, sa lahat na nagawa mo eh. Kulang pa to.
Sa buong buhay nyo, ngayon lang kayo nabigyan ng cellphone. Ikaw pa lang nabigyan niya ng cellphone. Ako, simula na umalis ako, lahat ng kailangan nila binigay ko. Ngayon, yung isang cellphone, isusumbat mo sa kanya?
Hindi ko sinumbat. Hindi ko...
Hindi, actually, sinumbat mo yan.
Parang ganun na yung ginagawa mo eh.
Harvey, uh, anong, gina- anong sinabi niya sa'yo nung hindi mo siya sinasagot?
Sinabi mo sa akin, nung tinatawagan kita, ayaw mo sagutin. Buti nga, binilan pa kita ng cellphone eh. Tapos nung binabalik ko sa cellphone, ayaw mo yung kuhanin.
Sa kanya yung cellphone yun. Pero hindi pa rin sapat syempre yun. Kasi marami kaming kailangan.
Ano ba trabaho ng... Ewan ko kung ano tingin sa akin, ha?
Alam ko, wait lang, wait lang, alam ko, alam ko trabaho mo. Ilang beses na sinasabi, nag-iipon ka, pero nasa naipon mo? Oo, oh, nagpakita ka na ng pera, diba? Nag-picture ka pa nga.
No comment na ako. Boss, ayoko na. Suko na ako. Ayoko na. Sige, okay na ako. Ituring niyo na lang ako ng ano.
Huwag ka na magdrama, Henry.
Hindi ako nagdadrama.
Luha na yan eh.
Masakit sa akin. Hindi ako nagdadrama, Irish.
Masakit sa'yo. Di ba ikaw ang gumawa lahat nito?
Uh, Irish, di ako nagdadrama. Kung ayaw ninyo sa akin, wala akong magagawa.
Hindi, ang amin lang,
Hindi na.
Ah, uh,
i-responde.
Ilang...
we're not after you. We're after the support. Okay? Yun lang yun. Hindi mo kailangan pakita sa mga taong umiiyak ka, kawawa ka. Kasi once naramdaman namin yan sa'yo, nakawawa din kami. To the point na kapag natatalo ka sa sugal, mumurahin mo kami. That's it. Tapos na yon.
So ano ma'am, yung relasyon niyo ma'am, wala na po talagang pag-asa.
Wala na.
Kayo naman sir, doon po sa sustento, agree po ba kayo?
Ma'am, kasi ako, totoo lang, minsan wala rin po talaga ako. Tricycle lang po talaga inaasahan ko.
Sir, hindi niyo po ba kayang magawa ng paraan kagaya po ng sinabi ni Idol Raffy kanina na maghanap ng permanenteng trabaho?
Naghahanap nga po ako eh. Kaso siyempre, may pasok kasi kasi service lang po ako eh. Nag-service ng mga estudyante eh.
Excuse lang po ah. Kasi ever since, yan naman ang sinasabi niya sa amin eh. Malaki na nga yung mga bata, hanggang ngayon yan pa rin ang sinasabi niya.
Paano po bang gusto niyong suporta po na matanggap po kay, kay sir?
Ah, uh, kagaya na napag-usapan namin sa loob, six five, um, ano, every month.
Kaya niyo po ba yun, sir?
Hindi ko kakayanin yun, ma'am. At tatapatin ko na po kayo. Ang trabaho ko lang eh, napakahina. Kung minsan meron, wala. Pero pag-iipunan ko sila.
Kasi,
Napag-usapan po sa loob, nag-agree rin siya na uh, magbibigay siya ng six five. Kung hindi, yun, magpa-file kami sa P A U C, tsaka ng adultery. Yun na po yung final na usapan sa loob.
sige sir, ganun na lang.
Opo.
Sasamahan po namin kayo sa barangay kung magkano po talaga yung dapat na uh, isuporta niyo po sa mga anak niyo.
Ah, ganun lang, ma'am.
Sige. Last message po para kay sir.
Ah, oh, yun lang. Wala na akong sabihin.
Sana magampanan niya din po. Yun na lang po.
May respeto pa naman din ako. Sana baguhin mo yung ugali mo.
Ikaw, sir.
May message ka sa mag-iina mo?
Ingat na lang po sila lagi. Salamat. Thank you po, ma'am. Salamat.